Ayos na yan, padaplis lang. Ito po, papaktura natin sa dalahan po ba? Oh, bayad, oh, pamasahe. Mm. Sa dati, sa dati. Mm. Kaya na ba yun? Ayos na. Oy. Uh. Doon sa ahon, ahon. Oh, doon, doon, doon. Yun, amoy nangka. Ay, ayun po, sa episode na ito, ano po, nag-harvest po tayo ng kangkong at saka, anong tawag doon? Sitaw po. Oh, yan, may makakasama po tayo. Ari po yung order sa atin, eh, medyo nagmamadali ito. Kangkong. Gumanda ng umulan na, no? Tayo. Diretso na ka, dire babad, umaga naman. Diretso sa sitaw. Kahit di na ibabad. Fresh po naman. Pag umaga po, kahit hindi na gaano ibabad po ba, may hamog-hamog pa, oh. Sa sitaw. Oh, tara, sitaw. Po tayo. Ah, kapal ng Duterte. Eh, may ginamat mawalang uhod, ano. Kapal ng maninira. Si Utoy medyo baguhan sa ano, ano, service, ano, Utoy.
Hmm.
Utoy, yung ganito kang tataba, pwede na, oh.
Oo, ang ganda ba?
Yan, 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 pwede na yan. Dala lahat. Makakarami-rami ngayon.
Yung Duterte ay yari ang uhod drone. Ano?
Pagkuhin ka ito isa.
Dala yan lahat, pilipit. Hindi, ya, lahat ay kukuhanin yan.
Kaya
Oh, doon na pihirangan. Yan, kahit yung mga kilo, pati ari, oh. Oh. Yan, oh. May lastik ka ba? Wala. Isang kamis, isang lastik ang gagawin. Kahit utoy yung gano'n at medyo tinuturuan po natin si Utoy at hindi pa ganun sanay ay. Kahit yung mga baluktot na ganito, dala. At yan naman ay ititinor pa. Yan, saknongin mo. Yan. Salo-salubong na tayo dyan. Nung nakaraan po, ulitin ko ulit, puro kangkong yung deliver natin ngayon, no? Maganda siya, may ano na, sitaw ng kasabay. eighty to one hundred po ang farm gate nito ngayon. Taas. Gawa po na ito ay marami uli ang ano sa labor. Yung nagamit. Sagad lagi ang puti para tayo hindi natatabaan. Parang hihingi ito ng araw-araw ah. Na puti. Hmm, mataba na rin to ah. Hmm, tali. O, ito, din ka sa loob. Yeah. Saka ako din. Nahaba rin na oh. Pero may baldang-balda rin sitaw na rin ano eh. Alin ba ito? Alin? Mama, <laughs> ikaw na balik.
Natatama kami pagapang.
Palta naman pamuti.
Hindi natin papatulog.
Ha?
Hindi natin papatulog.
Ano ka't balagi natin ito? Talagang pabor rito dito eh.
Oo, kaya mas maganda man.
Oo, magkagara ano? Ano ka?
Kalahati dito yung nakuha Kalahati dito.
Ha? Oo. Ay, <laughs> patang pino natin sa kapal ng kahit.
Wala maninirano. Kaya alam mo ba sila?
Ako nga may bisitahin, ah, pero talaga rin pabor na pabor sa gapang na ba? Ito sa kabila lang.
Kaya ba pagkapang?
Ha? Kawayang marako. Nasaan ang maraming kawayan? Ito, ito yung inyong pinanguhang kawayan ah. Katulong ba ng bata, Chi?
Huwag kasama.
Ah.
Ito ko, wala. Ko.
Oo.
May mga kasama mo. Pamantap tayo. Mama. Kaya ba yan? Sa dari sa pag dinadati tatama tayo sa sita. Matatawag ng dalawang tatabal-tabal.
Tagapaglinis, ano, Jim?
Ano ng dalawang yan. Pagtok, hindi nagalaw. Tapos ng dalawang.
Ah, sa sitaw, pabor na pabor ito eh.
Umubot ay ah.
Yan, ang gara.
Birthday, birthday.
Inabunuhan ko na ito ito ah.
Quality aba.
Triple sixty.
Panalo.
Panalo po, ari. Pabor sa sitaw, aring partner ay.
Panalo.
Hmm.
Wala masabi.
<laughs> Meron.
Quality, mahina ang wala din kasi naman nila. Maigi naman.
Oo nga.
Yung nasasabi, puro good lang.
Hindi, ano ka, pag makapal naman, hindi ka lumapit ang mano nila. Minsan talo may gayon eh.
Nakapalibot na may tanim na.
Sa bagay.
Nung tayo tumama sa sitaw eh, ganun din na eh.
Ano nga kambuhan, no? Nung tinamaan niya sitaw?
Katatanim natin lang din ang palay nun.
Ano nga kaya?
Hmm. Nung tayo gabi-gabi.
Oo. Yung kabila na. Sino ka kinakaw ng aso doon?
Ang ating natin. Panalo.
Utoy doon sa kabilang side. Talikuran doon sa kanya ay.
Saan nga?
Utoy, kaya ang talikuran dyan, James.
Hmm.
Ako din eh.
Lalim. Sa lalim.
Katuwa.
Pati si Nana. Mapapasama hindi ni paglilinis ng sibuyas. Hindi naman sa makakaubos yun na.
Ito yung pakapal pakapal. Paano, J M?
Hmm. Dahil pambulaklak ko.
Arapi, parami-parami pa. Pagaling pa.
Tamo nga noon tayo at sabi natin na eh, wala na, wala na mapuputi.
Paka, lalo kumakapal ano.
Pakapal ay pakapal pa.
Hindi talagang bugbog lang sa pataba. At saka guguntingin na uli yung ginuntingan natin ilalim na ano.
Hmm.
Amin pong pinroning yung mga dahon sa ilalim. Nung nabagyo, isang daan isang daan ng kilo ano.
Hmm.
Ba, anong taon nga kaya yun? Anong buwan kaya yun? Nagpunta kaming Polillo na kayo nagdali na nikin ano.
Hmm.
Wari kil, apat na araw kami ng Polillo noon. Sila G M na po ang nag-manage ng ating taniman.
Magatapon ng deliver namin na eh.
<laughs>
Hindi pa maubos namin na parang ito.
Umay sa okra ano.
Ra.
Sitaw.
Ra sitaw, noon ay bago pa lang nalago ang ating okra nun.
Pipino ano.
Hmm.
Ang ganda ng variety oh.
Maganda ulit ang variety na rin.
Ito yung makisig, yung pa rin yung tinamaan.
Yung makisig pa din.
Oo, oh, are.
Kaya ba matigas?
<laughs> Malambot.
Puro makisig ay.
Mm.
Matigas naman. <laughs>
Ay, beans din ay parang hindi rin. Arite mo yung kaabay.
Oo.
Ba't ganun ano, sa sitaw lang pabor oh.
Pabor sa sitaw. Nung nakaraan ito, nung binubugsokan ko ng kawain ay parang wala ay.
Ang sitaw ano?
Hmm?
Siya nga. Hindi nasa, kump eh, ito yan oh. Kumporme din siguro sa gusto ng lupa. Ayos na.
Paano yun?
Ipon, ipunin. Puro sitaw na pag hindi magkakaagar sibuyas. Pero gumanda na ulit sibuyas ang pagkaulan kagabi.
Hmm.
Oo, ito, samahan na dyan. May lastik ka ba wala?
Meron.
Hindi na, sa kabila oh.
Ayun pala Utoy, aming ipunin lahat.
Dadaanan ko yung mga dinaanan.
At ako na din, Utoy, ipunin mo yan sa kabila. Ayun pala.
Ito nga ba yung listo din?
List one lang.
This one ba?
<laughs> Hindi list two, list one. <laughs> Ano Utoy?
Hmm. Natin.
Dala, dala oh.
Nakakaloko ba yan?
Ah, marami rin yari ito, tres kilo. Hay, lakad ayo. Una, una, ikaw hayon sa kanya. Hindi talaga pabor sa ano, sa...
Wala ayo.
Hindi pabor sa ano, ano, sa beans.
Hindi ba sa
O tayo, sa may. Wari kaya rin to, tres kilo, higit ano.
Oo. Yung kangkong.
Ay, sa kangkong. Ayos na yan, padaplis lang. Isama na din kaya yan. Isa naman dadala na ano.
Hmm. Kanino ba yan?
Doon sa kay Kuya Vic, sa puno ng langka. Ara po yung paktura ang tawag natin. Dami rin reject oh. Isang kilo ka naman ng dalawa, no, Toy.
Hmm.
May twenty ka ba dyan, Jim? Pera mo na.
Hindi ko lang kumabariya.
Papasok lang natin. Kaway ikaw, kaway. <laughs> Ganun, kaway. <laughs> Ay, siya si Kuya Nyo. Ito po, papaktura natin sa dalahan po ba? Oh, bayad, oh. Pamasahe. Mm. Sa dati, sa dati. Mm. Kaya na ba yun? Ayos na. Hoy. Uh. Doon sa ahon, ahon. Oh, doon, doon, doon. Yun, amoy nangka. Ay, ay, doon. Hoy. Saan nga? Alam mo na. Ah, isip-isip daw niya. Yan. <laughs> Ah, walang Diyo, hanap daw niya. Hanahanap daw po. Oh, halak, halakad. Ayos na. Sa araw-araw po natin tayo may ginagawa, misa po ay hindi na ba napapablog nga yung mga biyahe po natin. Paktura po ang tawag dito. Yung papadala na natin sa tindahan. Yan, paktura na po ang tawag dyan. Padala na po natin sa motor na may bayad. Diretso na po yan. Maaga po ang usap ay. Ay tatlo. Yung isa po ay isa. Ay di bali apat. Ang apat na kilo po. Tayo sa third harvest. Ayos din.